Yun guys, so <clears throat> ilipat natin ng malaking tub itong ano, mga P K B M natin para mas makapag-produce sila ng maraming ano, uh, fry. So sa mga napapanood ko kasi, talagang sa mga tub nila nilalagay yung malalaking tub, then doon na sila nag-harvest ng mga fry. So try natin, experiment natin, kasi parang dito sa ano medyo nadi-disturb sila sa tank na ganito sa aquarium. So parang much better dun sila sa hindi sila masyado maiistorbo, saka para makapag-condition sila ng maayos. So yan, may naka-ready tayo rito isang tub na malaki. Yan. Dito natin sila ililipat. Yan, naka-set up na yan. Lalagay na lang natin. Yan guys, ah, meron tayong one, two, three, four, five, six, seven, eight na P K B M. So may dalawang juvie size dyan. So papakawalan natin dito yan after natin i-acclimate ng fifteen minutes. Importante i-acclimate natin yan, uh, para sure na hindi sila ma-water shock. So yan, malaya na sila. Yan, alright. Update na lang tayo kung dadami sila dito. Okay, thank you.